Kahit masama ang pakiramdam ni Paulo Avelino, willing pa rin na makasama si Chinita Princess. Sumunod sila sa Balesin Island kung nasaan ang buong pamilya ng Kim Chiu. Panay post, si Ate Lakam na happy sila ng sobra. Waiting na sa KimPau. Tiyak isa si Ate Lakam na maglalabas ng mga ayuda pagdating ng couple, fresh from Dubai. Mas lalo ngang hinangaan itong si Papi. Biruin mo, pinaramdam talaga sa aktres na prinsesa ito kahit pagod at masama ang pakiramdam. Ay siging bigay ng oras kay Kimi. Nariyan, noong nag-shopping sila at gumala, naging photographer ito at sa bawat lakad nila, siya ang tagabitbit ng mga pinamili. Pati nga sa pag-uwi sa Pilipinas, sa airport lahat ng bagahe, si Papi ang may dadala. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Ayan na. Diyan magaganap ang part two vacation nila. Sobrang na-appreciate ko si Pau Pau. Simula na makasama itong si Kimi. Noon kasi ang daming bashing about sa personality niya. Kesyo suplado at hindi marunong makisama. Thankful na nabigyan siya ng chance para maipakita na mabuting tao ito. Kailangan lang ng isang taong makakasama niya na as in magiging swak o tandem, ang tipong magkakasundo, at iyon si Kimi. Nabanggit nga rin ng aktres, every time tumutulong itong si Paulo ay never niyang napakita sa social media. Ganyan siya kabait. Ang saya siguro ng pamilya ni Paulo ngayon kasi nahanap na yung the one.